Nga pala mga idol, taga-bundok na ako. So, <laughs> kumusta ang buhay natin dito sa bundok?
All of the time we spent together, in our prime we were birds of a feather, different kind. We were laughing through the pain, you were never once.
Tent mode mga dodong. Siguro regret number one ko nung pumunta ako dito. Eto, regret number one talaga is this black jacket kasi black jacket, they attract mosquito. So, huwag magdadala ng black jacket kapag magka-camping ka dito sa bukid. It's a big no-no for me. Shout out Manong Mamay. I don't know if it's normal pero kapag may mga activity kasi ang mga parents dito sa bukid, I'll try and do my best na sumasali ako kapag Saturday and Sunday, of course.
Panghatag, brad.
Nga pala yung lugar na to is prone sa baha, tapos dito dumadaan yung mga motor. So isa sa mga hazards dito is yung river na biglang bumabaha. Medyo creepy din siya kapag gabi. Can't imagine na dito ako dumaan kagabi. So walang ano sa gilid. Buti na lang hindi tayo lasing kagabi. Tignan nyo naman kung gaano yan kalalim. Makulimlim. Pero nakakatakot kasi baka biglang bumaha.
Note to self mga idol, pag nasa bukid, ano siya, mga 6 or 7 ng gabi, sarado na yung mga tindahan. So, bilhin mo lahat ng necessities mo. And of course, di mo maiwasan sobrang lamig. Oh. Siyempre, kailangan mo ito.
Pwede na! Pero sa bukid, ito yung uso eh. We call this one jungle wine. Or sa Bisaya, tuba. Tamang-tama pagpunta namin, ang daming tsinelas. Hindi, may namamanhikan. Normal din sa bukid na makakita ka ng maraming lamok. I mean, huwag kang manibago sa mga bahay nila kasi meron silang mga old pictures na laminated.
Blackie! Blackie! Akala ko nung una mura lang sahig na to, pero to be honest, no? Grabe, ang hirap palang ilagay ang mga kawayan na ganito. Eto na siguro yung sinasabi nila na lumagay sa tahimik. So, tahimik ka dito eh. Ang layo ng kapitbahay. But anyway, it's gonna be another chapter in my life. Thank you for watching, mga dodong. Siyempre, drone mode pa rin tayo. Pero, bukid mode na ako nakatira. God bless. Thank you for watching.